Kapit, kapit. Kapit kita atas ko, kapit. Oh, kapit. Kapit ko, kapit. Hmm, kapit. Kapit, kapit. Oh. Ah, sobrang harot. Kapit. Oh. Ang mo magkagat-kagat talaga, ha. Kapit, kapit, kapit kita atas ko. Kapit. Oh, bigat mo, ha. Laki mo na, bigat mo na. Oh. Uh. Oh. <laughs> ah. Hahaha, <tik> alah, alah, asik kapit, kapit, kita ko kapit, kapit ko, kapit ko, oh kapit, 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 oh kapit asto, oh taos na rin kapit, kapit, um digot tong ko, kapit, oh uh, kapit, ah, <tik> kapit, kapit, oh uh. <tik> kapit talaga, kapit talaga, oh. Uh. ako sa'yo ko. Kapit, kapit. Ako hinihingal sa'yo. Kapit. Oh, yeah. yan. Oh, uh, ang galing. Oh. Uh. Alika <laughs> na, alika na. Kapit ulit. Kapit. Kapit. Yeah. <laughs> kapit. Kapit ulit. Yan. Sige, hey, kapit. Lakasan mo. Lakasan mo kapit. Taas ko. uh Oh. Uh. Hindi hey, magbitin ka. Oh, kapit. Ah sige. <laughs> oh, sige, para magbitin kasi. Sige ko. Kapit ko, oh. Yeah. <laughs> Ay, wag yung pa ha. Ang natingin ka naman sa pa Oh, hige. Kapit. Kapit, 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 kapit. Oh. Itaas ko. Lakasan mo, kapit. Para itaas natin. Bagod na. Woo. Woo. Boy, may bala ka naman sa paa ko. Okay. Oh. Kapit, kapit. Oh, Tapos natin. Kapit. Yan, yan. Sige, yakap. Lakasan mo, kapit. <laughs>